Magandang umaga po sa inyong lahat. Alexander Lexter Jules. I Want ASAP episode last Sunday special host po si Maymay at saka si Edward. At pinakita na naman ni Maymay at Edward itong kakulitan nila as host ng I Want ASAP, in which talagang sabi niya doon sa mga bagong guest nila na nakasama na pala niya ito sa kanyang series na hindi pa naipalalabas hanggang ngayon, ang Happy Crush. At sabi niya, pasensya ka na. At sabi niya, nakasama niya ng araw po itong si John Arcenias sa kanyang Happy Crush na hanggang ngayon ay hindi pa naipalalabas. Kung kaya sabi niya, dahil hindi pa naipalabas yon, sabi niya, yung sa inyo muna na featuring yung mga kanta ni April Boy Regino na di ko kayang tanggapin. Kung kaya narito po ang usapang yan at sana marinig yan ng management at maipalabas na rin sa wakas na tape na, na-record na, pinagastusan na, pero hindi pa rin ipinapalabas hanggang ngayon. Kailan kaya ito ipalalabas? Nabulol ako doon ng ABS-CBN. For now, pagtiisan muna natin itong interview ni Maymay with I Want ASAP hosts at ang kanilang guests noong Sunday. Let's go and watch this.
Entrata!
Di ko kaya!
Together with our special guest host, Edward Barber and Maymay Entrata!
Di ko kaya!
Welcome to I Want ASAP, guys!
Thank you.
Kate, John, Edward, hello!
Thank you so much for having us.
Mag-hi naman kayo sa mga online squadmates natin.
Hello sa lahat ng online squadmates na nanonood. Hello po, I am John Arcenas.
And ako naman si Kate Yalong. Hello!
Grabe, ang ganda ni Kate.
Oh, wow.
Maraming salamat. Mas maganda ka po.
Wala, saan po?
Okay.
<laughs> Uy, pero thank you ha. Sana hindi kayo masyado nabigla sa mga kakulitan namin.
Oo naman, oo naman.
<laughs> Oo naman.
Pero nag-hesitate siya, sabi niya. <laughs> Nag-process eh.
Sabi niya, ako pa ba?
Loading muna.
Hindi, sa mga hindi nakakaalam po, kaibigan ko na po si John.
Nag-loading.
Kasi nakilala ko na po siya. More than a year na po kami magkaibigan. Doon po sa series namin last year na hindi pa po lumalabas. Pero dahil hindi pa lumalabas, sa inyo po muna.
Ito muna.
<laughs> Sila muna pag-usapan natin.
<laughs>
Ay.
Oo, sa inyo muna, ni Kate. Tell us about the movie and your roles pa doon sa April Boy. Kumusta naman?
So, meron kami upcoming movie na Idol, The April Boy Regino Story.
Wow.
At isa po itong biopic story ni April Boy Regino. Siyempre, sino bang hindi nakakilala kay April Boy Regino? Napaka
Sorry po.
Entrata!
Sana po ay maalala na ngayon ng ABS-CBN na may mga projects si Maymay na hindi natutuloy at may mga project na nagawa na pero hindi pa rin nailalabas hanggang sa ngayon. Sorry, sorry about that. So, kung si Maymay ay nakaalala si John Arcenias, sana naman yung kanyang management ay maalala din na meron palang project si Maymay na hindi pa nailalabas.
Wait, sorry. Na hindi pa nailalabas hanggang sa ngayon po. Kasi nga po, matagal na namin hinahanap to, matagal na namin inaantay. Kung kaya hanggang sa ngayon ay parang burong-burong na kami sa kakaantay. Pero excited pa rin kami, guys. Nailabas pa rin ng management yan soon na soon na soon na soon. Ang ranking po ni Maymay sa Star Magic Artist of the Year ay bumaba po ngayong araw na ito. Nauna pa rin si Maton, sa pangalawa si Bini, pangatlo na itong PBB Big Four, pang-apat na si Maymay at panghuli ay si Melai Cantiveros. So sana magawa niya ng paraan ng mga fans ni Maymay na kung kayo ay may panahon, boboto niyo po si Maymay sa Star Magic, Philippine Star Magic Artist of the Year through ktx.ph. Kailangan niyo lang po dyan ay pera po. Yes, event, upcoming event ni Maymay, it's going to be on November 23. That's gonna be Royals Hataw. Ito ang gusto ko, Luzon Regionals, Royal Philippines, where sila po ay pupunta sa Ayala Malls Market Market para po ganapin itong Ito ang gusto ko, Royal Hataws. Nako, sayawan, na diskuhan, kung ano mang klaseng performance ang gawin ng mga grupo na ito, mapapanood po nyo yan sa Ayala Malls November 23. Market Market po yan. Ako, talagang dudumugin ito kasi dito po pupunta ang nag-iisa ang Makabugera kasama ang kanyang kaibigan si Maki. Ayala Malls Market Market Activity Center with special guests Maki and Maymay on November 23, 2024. This is a big celebration of talent dahil pwede po kayong sumayaw basta importante isang grupo po kayo, marami pong grupo at ipakita niyo po ang inyong hataw sa pagsayaw. Ang alam ko mananalo dito ay some kind of half million, 500,000 pesos kung hindi ako nagkakamali, mga kaibigan. So sana sa mga mag-join, ready ready na kayo kasi November 23 is just around the corner na lang po yan. And of course, sana po ay may mag-live. Siyempre, nasa Dubai tayo. Wala tayo sa Manila na pwede tayong manood. Sana may mag-live or may mag-share ng events na ito, mga activities, kung ano man ang gagawin ni Maymay at saka ni Maki during this time. Sana po ay makita natin at ma-update din tayo para makapag-update din tayo sa mga taga-subaybay natin. Siyempre, wala tayong access, guys, sa Ayala Malls Market Market and nagre-rely tayo sa mga bubuwit natin sa social media. So that is our latest update, Alexander Lexter Jules. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Wait, wait, wait! May nadaanan po akong video ni Maymay na napaka-cute ni Inday. Ang sarap mo talagang ibulsa kasama si Darren. Nako, kalokohan mo, Maymay. Pero bakit? Bakit kalokohan at napakasaya naman ng mga audience with your kalokohan? Gusto niyong marinig? Narito po ang kalokohan ni Inday. Ng sweet Inday.
Gusto ko umutot, pero
At ayun, nakita niyo naman, tuwang-tuwa si Darren sa kalokohan ni Inday. Napaatimay tuloy si Belle. Pero yes, masaya ang audience with that. Thanks to that.